Mandy, tayo ka, tayo ka.
Nakita mo, te?
Pasay.
Valentine's?
Kaya nga.
Baba, galing sa gilid.
Ha?
Baba.
Ah, dito?
Oo.
Ganyan?
Tayo ka konti.
Oo, sabi mo pa. Sabi mo.
Gilid.
Oo, sabi mo. Kuya, huwag mo na picturean. Huwag mo na picturean.
Yung siko mo, ipantay yung shoulders mo. Hoy, Jabol! Mas yan. Matulog ka na. Naligo ka na eh. Upo na naman. Nakita ko upo na. Upo ah.
Wow.
Hoy! Hoy! Hoy!
Ah! Ah! 10 lang.
Saan masakit? Ayan, tama. Ah, galing.
Move yan.
Ay, gusto ko, ha? Yan, guys.
Nanahimik ka.
Sa, Akin na.
Uy!
Akin na. Tingnan guys. May pamalo.
Uy, bawal yan, te. Makaban ka.
Isa pa.
Ha?
Isa pa.
Alam mo paano kanina yan? Jason.
Ah. Dali mo. Eh, sumatayo. Tayo, angat. Yan, yan, yan. Ah, go. Pag mo ibaba, ibalik sa gitna, okay, sa baba na lang.
Mali, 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 mali braso. Di ba naman
Angat ka. Side pa rin, konti pa. Angat ka konti.
Uy,
Dapat ito yung masakit sa'yo, ito yung masakit sa'yo.
Oh.
Okay. Side lateral raises. Sige, angat mo pa yun mo. Yung siko mo. Dahan-dahan mo yung baba. Baba.
Mas lalo masakit.
Kaya nga eh, dahan-dahan mo lang yung baba.
Doon, oy, nakita ko yung team mo nasa taas ah.
Up, control mo pa, dahan-dahan lang.
Nakita ko sa
Sige, kaya mo pa yan. Sige, meron pa sa'yo yan. Ang hina ng kaliwa mo.
Oh, may na.
Taas ang na.
Ah.
Oh, ay, mo kasi
Ang sakit dito, guys.